In a good condition pa. Tapos sa salas, maganda to. No, Lovey? No.
Easy ng Pinas.
No, Lovey? Beach. May yellow flag. Kasi doon sa opisina.
Daran!
Ayan. Dito. Oh, diba? So, ayan. Kahit malamig na, nag-ice cream. <laughs>
Summer.
I-share ko sa inyo guys, oh. Tingnan nyo dito sa Europa. Itong mga cabinet na to, almost in a good condition pa. Tapos, ang daming mga upuan. Ayan, pwede itong magamit talaga sa bahay. Then, ito, ito katulad to sa amin, yung folded siya na sofa. And then, pwede mo siyang gawing bed. No? Ang dami pa. Ayun, oh, may mga, ano pa, may mga sala set pa. No, Lovey?
Ang ganda pa nila.
Oh, ayan, ito.
Full, ano pa siya?
Drawer. Drawer. Kumpleto pa talaga. Buo pa siya, oh. Iayos nyo lang. No? Super sayang ba? Ang daming ano, madami pang, ganito sila dito.
Ito ah, bago pa.
Oh, ito din.
Ang dami pa. Ayun pa nandun dalawa.
O, di ba guys? Napaka ano dito, napakaganda. Kung dito lang talaga yung bahay namin nila. Ang dami na naming gamit.
Ito, upuan ah. Apat.
Oo, ayan. Sinabi ko nga. Ayan pa, ang dami. Tara na, Lovey. Let's go. Ayan, mga bata dyan. Dobre. Ayan, oh, may painting pa. Tingnan nyo ang painting. Oh, di ba? Napakaganda ng painting na to. Sa salas, maganda to. No, Lovey? Oh, ari pa. Ayan, dami. Yung ating sasakyan. Whee! Ah. So, sakay na tayo dito, guys. Saan tayo, love? Doon na lang. Dito na. Tayo na. Pala, dito na tayo, guys. No?
Dominiko, mówisz Państwu, że, że szklarnie też są.
Bumili kami ng ticket kasi may ticket siya.
Mówisz, tak? No, dobra.
twenty zloty na left ang isang ticket.
Yes, twenty.
Yan. Ang ganda rito. So, botanical daw tsaka.
Bye!
Thank you!
Have a nice day!
Ayan, oh, diba guys? Ito yung entrance niya. So, pupunta tayo sa...
Ang cute ng ticket!
Ah, ayan ang ticket. <laughs> Ah, diba? Andito na tayo. So, tingnan niyo ang aking outfit. Naka-boots ako kasi malamig.
Lamig naman.
Labi mukhang ano dito. Puro ano dito siya.
Botanical.
Oo, mga flowers, mga greens.
<laughs> We will see what we can see inside.
Ayan, ang ganda oh. Yellow na yellow. Parang tayong nasa kagubatan. Eto guys, oh. Tignan nyo to puno na to. Ah, ang ganda. Para siyang ano ba, parang sinadya. No? May hugis. Oh, para ka talagang ano, ay, may falls Hmm. Labi! Ito. Ano to siya? Water lily?
Water lily.
Ayan, oh guys. Ang ganda, no? Oh, water lily din. Ayan. Pwede pumunta doon banda, no? Oh, ayan, open.
Tara. Ikutin natin to.
So, may mga bulaklak pa din. Kahit malamig na.
May C C T V daw dito sa loob.
Ah, siguro syempre kailangan kasi pag masunog dito. Ayan, oh, di ba guys? Ang ganda. Napakaganda. Garden na garden ba? Para tayong nasa ano, sa, mm-mm.
Relax sila.
Ayan. Yun. Ayan. Ang ganda ng kulay ng mga dahon na puno.
Hmm.
No? Ang ganda. Hmm. Ayan. Para tayong nasa ano ba? Hmm.
<laughs> Nagtataguan sila.
Nag naghahabulan yung mga bata, oh, no?
Oo.
Ito daw, uray. Alam niyo yung uray kung ano? Tingnan niyo siya, oh, ang taas.
<laughs> Anong taas?
Yung ano to, tawag, yung nilalagay sa sardinas, yung parang, ano, kulitis, yung madalas parang spinach.
Yung matinik. Kulitis. Yes, parang spinach. Kulitis.
Ah, hindi yung, mm
Sa Tagalog, uray ang tawag dito.
Oh, uray. Di ba yan yung sa kalsada na nakikita na? Ang taas niya, oh.
Anong taas?
Ayan si Love, oh.
<laughs> Do- doble na. <laughs> Doble na.
Oh, <laughs> ay, hindi pa niya maabot. Taas talaga siya. No?
Uh, pag may isang garne kay gulay na.
Kaya nga. Ang lalaki ng mga bulaklak dito, oh.
Daisy.
Daisy ba ito? Parang gumamela. Ang laki, oh.
Daisy natin yan eh.
Oh, ayan, oh, tingnan mo.
Malaki pa sa...
Ang laki.
Malaki pa sa palad eh.
Oh, ito naman siya, white. Oh, di ba?
Daisy.
Oh, ganda.
Daisy ng Pinas.
Ang ganda, labi, oh. Hmm. Ayan, ang dami pa.
Ay, ito. Gandang kulay, labi. Mix.
Ah, ito, peach.
Mix.
Ay, mix. Oh, itong isa.
Dilaw at saka pula.
Ito. Oo, oh, ayan. Oh, di ba? Ang ganda.
Tingnan niyo na.
Ito pa.
This is your favorite color.
Peach. May yellow pa dito. Ang laki nun, oh. Ang laki ng pagka, ano, ng white, no?
Yung white na yun ang laki.
Ito, yellow. Oh, ganda. Nandito na talaga tayo sa kaloob-looban ng kagubatan. Ano kaya to, Labi? Ayan, no? Tingnan niyo siya, guys. Para siyang kuweba na wala namang butas.
Tingnan natin. Baka meron.
Oh, ayan. Napakalawak nitong park na to. Greenhouse. May greenhouse daw dito. May butas?
Wala.
Wala, ganyan lang siya. Parang ano no, yung <laughs> gagawa mo dyan. Ito na nga guys, ang ayaw ko. Pagkala, paklawak ng lakarin, hahagdan ka ng napakarami. O, di ba? Andito na kami sa taas.
Kulang. Kulang na lang magpapasan.
Ayan. <laughs> Hinihingal na ako.
Uy.
Hala siya. Ang lalaki ng kahoy dito ba?
Hinayaan lang eh, sayang.
Hmm? Tingnan nyo. David, hindi mo ito maaakap mag-isa.
Sayang. Hindi.
No? Ano to siya? Anong halaman to? Ayan. Hirsuta Trametes Wolfen. Wolfen.
Baka ano, mushroom.
Ah, ayan.
Ito yan. Itong mushroom.
O, di ba? Ang lalaki. Ang laki ng kahoy na are.
Sayang eh.
Pagkapuno, no? Ayan, may mga mushroom pa.
Sayang na sayang, are.
Wow. Tingnan nyo kung gaano to kalaki.
Apak apakadaming tabla niya sana.
Ah. Ah, video mo kalaki. Papakita ko gaano kalaki. Tingnan nyo siya kung gaano kalaki, guys. Oh, eto siya. Pag aakapin ko, hindi abot yung kamay ko.
Sayang are, kung natabla. <laughs>
Oh. <laughs> Ang laki. Sobrang laki niya. Wala tayong ganito sa Pinas, no? Ganito kalalaki.
Hindi na makakalakang ganyan.
Laki. Ah, ito lang ba? May nakasulat.
Mm. Profesora Andresha Batke.
Hmm, kaya. Ayaw mo.
Ay, may ano na lang croissant.
Ayoko na matamis. Yun na lang croissant.
Croissant and
Tapos kape.
ano, cappuccino na lang or latte.
Ano ba kape? Ayan, ito na lang croissant. Mag-take away na lang tayo kasi wala namang ano, walang space.
Ano?
Kaya nga
Yeah.
sugar dalawa. Thank you. Ito na yung ating croissant. So, ayan guys. Tayo ay nag-take out na lang. <laughs> Kahit lamig na lamig na. Kasi punuan, wala na upuan.
Walang upuan?
Ayan, gutom na isa. So, nag-ano tayo ng <laughs> eto ah.
Sarap! <laughs> Sarap nung init. <laughs> Close.
Labi pa. Pa. Paano mo yung croissant? So, ayan guys. Kain tayo ng croissant. Croissant na may pa. Ano ba naman?
Mm, blueberry.
Parang berry. Hmm?
Blueberry.
In fairness, masarap din.
Oh.
<laughs> Kahit doble yung
Masarap. Presyo. Hindi lang doble yung presyo, love.
mm, triple.
Kasi, pag bumili ka niya sa Biedronka, wala pang dos.
Mm-mm. Dito ocho.
Dito, eight point nine zero. Asan yung hostisya? Pero masarap.
Gutom na kami. Pero masarap siya.
Masarap. Alam niyo ba guys, ang isang tinapay na to, pag kinonvert mo yan sa peso, hindi ka na makakabili.
<laughs> ninety na?
one hundred na to.
Ay,
<laughs> Paano ka bibili na isang tinapay na to na one hundred?
mm.
Kung nasa Pilipinas ka. By the way, ganun talaga.
Ayan.
Kaya kahit malaki yung kita namin dito, gumagastos din po kami.
Oo. Pero mas mura pa rin ang bilihin dito.
<laughs>
No? I-compare natin sa
Mm. May mga bilihin na mura, may bilihin na
mahal.
na mahal, pero
Pero karamihan, mura.
mura.
I-compare ko sa Pinas, mas gusto ko dito. Kasi dito yung one, yung for example, one hundred zloty equivalent to one thousand two hundred.
One, two. Mm-hmm.
Diba sa Pinas ang one thousand, ano lang ang mabibili nyo doon? Isang kilong bigas, isang kilong karne, <laughs> isang, isang bote ng mantika, no?
Mm-hmm. Mantika. Asukal. O, wala na. Asukal at kape, wala na.
Asukal, kape. Wala na, yun na. Dito, yung one hundred zloty na yun, guys, makakabili na kami ng madaming pang-grocery for at least good for two weeks. No?
Ito kasi, kaya mahal.
Ano kasi to?
Bumili kami sa parang Starbucks sa atin.
Mm. Tsaka ano kasi to, amusement um, park, parang, kumbaga, may, may ticket ang entrance pa dito.
Kasi nandito kami sa pasyalan. Kaya mahal. Pero kung mag-grocery ka, as in yung basic commodities, mura lang.
Mura lang. Dos, dos lang ang croissant. Dinaan niya ako sa kwento, inubos niya yung tinapay. <laughs>
Sarap.
Mm.
Masarap pala ang blueberry pag paminsan-minsan.
Mm. <laughs>
Pag mahal pala, masarap.
Mas masarap kasi libre mo. <laughs> Mm.
Masarap pala pag blueberry.
Love you. Malamig na guys, pero hindi pa masyado kasi kaya ko pang tanggalin yung isa kong coat. <laughs> Ang bigat kasi. Ay, suot ni Labi. <laughs> Napakalawak nitong ano. Wala, naalala ko si Dim.
Hindi ma.
Dima. <laughs> Napakalawak nito, oh.
Naalala yung alaga niya.
Oh, hi! Hello! <laughs> Hello! <laughs>
Naalala yung alaga niya.
Si Dimitri, naalala ko si Dima.
Hindi ba?
Si Hitachi ko. Mm. Dami nagpapaskal.
Masarap. Kami kasi.
Mm-mm. Yeah.
Masarap din yung palaman niya. Ano kaya yun?
Okay, sa dilim.
So, mamaya ulit guys. Bye!
Ang kaharian.
Ayan guys. Ang lawak ko. May, may falls na naman dun.
May papansin.
Pa-fountain pala. Ayan. Oh. Ang lawak ng ano dito. <laughs> Ang layo pa na ating lalakarin pala, no? Meron pa doon.
Ito tayo naikot eh.
Hmm.
You know. Yung malalabas.
Hindi ko alam ano, ano kaya to.
Museum.
Museum. Ano kayang meron dito?
Baka kung saan na yung
<laughs> Baka mga putol na ulo. <laughs> Shit, nakakatakot.
Ganda.
Parang naaano na ako sa ano.
Ang lawak pa.
Mm-hmm.
Ang lawak pa ng ating lalakarin.
Mm. Ang lawak pa nito siya, guys.
Dapat hindi mo tayong kastanya.
<laughs> Saan?
Ito yun eh.
Nanlimot ka dyan?
Ito yun, di ba? Ito yun.
Ay, oo nga. Di ba mag-ano tayo?
Ito, mahal to sa Pinas.
Nanlimot na. Eh, bakit? Ito pala. Ito, yun. Ang laki. Ayun. Ayun. Ayan.
Ito.
Oo.
O, di ba? Ah.
Uh.
Di ba, la, pupuno, pupunuin natin yung ano, isang banga.
Kasi, ano to? Inakwan yan sa...
Mahal to sa atin.
Labi baka may ahas. May ahas dito. Dito ka lang. Ato, ang dami dito, oh, sa labas. Ito, labo. Pero, iwan na itong isa. Kasi, ang, ang mga nasa opisina,
May ganito.
nalilimot kami ng kastanyas, guys. Pakita mo natin.
Ah, wala.
<laughs> Ayan.
Ay, dara. Wala.
Kasi doon sa opisina, ayan, oh, dito.
Daran! Daran!
Oh, di ba? Doon sa opisina kasi, guys, yung mga kastanyas, meron sila sa lame-lamesa. Tapos nung sinearch ko, parang may, may meaning sa kanila. Parang, good luck, prosperity.
Good luck.
Parang ganun yung, parang abundance ba? Yan.
So, ay.
So, dahil dyan, manlilimot kami at ilalagay din namin dun sa <laughs> lamesa namin.
Table. Mahal ito sa Pilipinas.
Oo. Kastanyas. Ayun pala sa ilalim.
Especially pag Christmas.
Nakita mo? Ayun.
Hindi nga ako nakatikim nito sa Pinas. <laughs>
<laughs> Ayun, <laughs> limot siya.
Dito.
<laughs> Ah, diba?
Dito, ang dami.
Dito pala. So, dito siguro galing yung mga ano. Pero dun sa atin, di ba meron din? May mga ano din doon.
Sa Pilipinas?
Hindi, doon sa Sabah-Saba. Sa, sa mismo sa atin.
Yes, madami sa Central. Madami sa ano.
Oo.
Pero sa Pilipinas, wala tayong puno nito. I just wonder.
Ilagay mo sa ano, sa bag natin para ano.
Pero parang ito mabubuhay sa atin. Itong punong ito.
Di ba dyan nakain ang ano, squirrel?
Yes.
Lagi siyang nandyan.
Daran!
<laughs> May nakita na naman siya.
Hmm. Halika, tingin tayo dito.
Napakalawak nitong park na to, guys. Naku. Ito, labi. Ayan sa baba. Ayan.
Maliit yan eh. Gusto ko yung malalaki lang.
No, gusto niya malalaki. Kaya pag pupunta kayo dito sa park na to, dapat ma ano, comfortably yung suot yung shoes.
Marami naman.
Kasi pag matigas, masakit sa paa. Mm. Ito pa, labi.
Ma ano, hindi makinis.
Pakita mo na. Ang dami na.
Ayaw kong limutin lahat.
<laughs>
Gusto ko yung malalaki lang. Namipili ko lang.
Ibulsa mo muna, ti mahirapan ka magpa. <laughs>
Pipili lang ako.
Ang laki ng mushroom na to. Huwag mo hawakan, labi. Mm, ang laki. Ah. Diba? Ang laki nakadikit dito sa halaman. Ayan, tayo ay pauwi na, guys. Uwi na tayo. Uwi na tayo, guys. <laughs> Tapos na tayo maglibot.
Naka, hindi pa natapos. Napagod.
Napagod na. Yan, hindi pa pala tapos kasi mahaba pa yung lakarin.
Napagod.
So tayo ay uuwi na. Ilang stasyon tayo?
Hmm, isa lang.
Hmm, so, isang istasyon.
Ah, dalawa?
Punta tayo dito sa Kiba. Bili tayo ng shawarma. Meron man silang shawarma, love?
Yeah.
Ano na lang? Shawarma? Beef?
Tingnan mo kung alin dyan.
Yan ang kanila.
Yun o, may shawarma special.
Ayun.
Shawarma Yafo.
Shawarma special. Half of beef. Daan tayo dito sa shawarmahan, guys. Bili tayong shawarma kasi gabi na. Tapos maglinis pa kami. <laughs> Ay, so, gata, tingin pa siya. Dito tayo sa ano. Masarap ang shawarma nila dito, no? Kasi dito kami lagi bumibili ng ano, kebab or shawarma. Tapos mura pa. Yung ano, malaki na yun sa, ay, parang maliit yata ang binigay. Hindi pa. Ah, twenty-nine lang man. Special na po yan. Oh, twenty-nine lang.
Opo.
Oh, twenty-nine, twenty-nine zloty. Pero meron na siyang french fries. Ayan. Kahit malamig na, nag-ice cream. <laughs>
Summer, winter. Ice cream on winter.
Diet, diet kami, Lodi. Pa talaga ako, oh.
Kahit winter.
<laughs>
Kahit winter na, ice cream pa rin. Let's go.
Mm. Ay, nalaglag. Masarap kasi ang ice cream nila dito, guys. Mm.